Kuko ng manok, itatapon mo? Wag, teka.
May gagawin ho tayo dito sa kuko ng manok na to. Ito ho, ang kuko ng manok. Yan. Itong kuko ng manok nito, gawin natin crispy chicharon paa ng manok. Tara mga bayaw, samahan niyo po ako kung paano ko gawin to.
Oh, namangha ka, no? Ito, tuturo ko. Una, tatanggalin po natin yung balok ng mismong kuko. At pag nalinis po ng ganare, lagyan po natin ng suka at asin. Lamasin lang po natin para matanggal ang mikrobyo niyan. At pagkatapos, banlawan natin at itatapon natin. At pag malinis na, timplahan po natin ng dalawang kalamansi at patis. Ibabad lang po natin ng isang oras. At magpainit tayo ng mantika sa kawaling may libag. At gagawin lang po natin sa kuko ng manok, ipipirito lang po natin. Gagawin po natin, ipe-first fry lang po natin. At pag ganyan na rin ang itsura niyan, pwede na natin i-set aside yan. Magpapainit tayo ng ulit ng mantika para sa pangalawang pirito. Ilagay na po natin yan. At habang pinipirito natin yan, ihintayin po natin pumutok ang kuko ng manok para maging parang chicharon at cornic. At yan, luto na po ang ating chicharon, kuko ng manok. At kung di kayo maniniwala na parang chicharon yan, at ito, padidinig ko sa inyo.
Naririnig niyo? Isa pa.
O di ba, namangha ka? Bye-bye.